Yes, good morning mga kaduckers. Good morning. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang mai-upload. Mga kaduckers, 8 days lang ang kaya natin dito. So sa araw na ito, aalis naman tayo at lilipat sa kabilang area. So samahan nyo kami mga kaduckers.
So mga kaduckers, dumating na po yung ating truck. So dito na natin kinakarga yung ating mga alagang itik. So yung ibang itik natin ay nakalabas. So hayaan lang natin yan. At dito tayo mag-focus sa mga nasa loob ng net. So ayan na. Pinapaakyat natin doon sa hagdanan. So ganyan talaga pag minsan may mga pasaway talaga ang mga itik mga kaduckers. So i-enjoy lang natin at habaan natin ang pasensya natin. So may mga area talaga na minsan maraming trouble. So tingnan nyo naman yung iba, apuradong aakyat. O ganyan talaga ang pagkarga minsan ng itik. Buti na lang mayroon tayong mahabang net. So lipat naman tayo doon sa kabilang area para iwas tayo magkulong mga kaduckers. Kasi 7 weeks pa po yung hintayin natin dyan bago mag-ani sa kabilang bayan. So dito lang muna tayo magtiyaga sa lugar ng Nueva Era. So ayan na po yung ating mga alagang itik. Bumabalik doon sa loob ng kanilang kulungan.
So ilipat natin sa kabilang area para po sila magpatuloy sa pagpangingitlog mga kaduckers. Dahil nasa production stage na po yung mga siho natin, nagsimula na po silang mangitlog, hindi pa nakaabot ng 5 months. Nangingitlog na mga kaduckers dahil walang paltos ang kanilang pagkain. Sa mga gustong mag-alaga ng itik, kailangan tama talaga ang pagsimula ng pag-alaga ng itik para hindi tayo malakihan ng gastos dyan. So sana sa mga subscribers natin at mga viewers natin na hindi pa nakapagsimula ng pag-alaga ng itik, so suggest ko po sa inyo, kung mayroon talaga kayong pera at gusto nyong madaling makabawi ng inyong kapital, so magsimula kayo doon sa malaking itik para kapag mangingitlog na po yung mga RTL natin, 2 buwan lang po yan mga kaduckers, bawi na po yung kapital natin sa kanila. So ang resulta dyan, yung katawan ng mga alaga natin ay ganansya na natin yun. So plus mangingitlog pa po yan, another ganansya na po mga kaduckers. Saka pa tayo mag dagdag ng siho kung nais nyo magparami ng itik. So ganyan po ang ginagawa namin mga kaduckers. So magpalabas naman tayo ulit ng siho. Shout out kay Franz Adrian ng Bayugan Uno. Salamat sa iyong pagpanonood, sir. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe nyo naman po yung ating YouTube channel. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Thank you very much. See you next vlog.